Yung nakaupo at yung tatlong buhay pa. No? Si President Gloria Macapagal Arroyo, President Rodrigo Roa Duterte, at si President Erap, at saka si President Bongbong Marcos. Magkita-kita kayo, magpulong kayo. Magkulong kayo sa isang kwarto. Walang media. Mawalang galang sa inyo. Para hindi nagkakahiyaan. Pag-usapan ninyo kung paano bubuuhin ang sambayanang Pilipino at mababawasan itong hidwaan. Eh, hindi ko alam mo kung, kung nakinig sila noon sa ating mungkahi, na yun naman ang uh, mungkahi rin ng karamihan nating mga kababayan, baka hindi nangyari itong nangyari nitong nakaraang linggo. Itong nakaraang linggo, sabi natin, sabi ho ng ating Pangulo ng Department of Justice, gumagana yung mga korte natin. Gumagana. Mm. In other words, eh, yung paglilitis, pwedeng gawin sa sarili nating bansa. Bakit kailangang minadali na paalisin, isakay sa eroplano yung dating Pangulo, dalhin sa Netherlands, sa ibang korte, sa ibang bansa? Ay, ano ho ang pagkukulang natin? Kung hindi natin kayang bigyan ng hustisya yung isang dating Pangulo, umaasa ho ba tayo na kaya natin bigyan ng hustisya yung pangkaraniwang Pilipino? Magsasaka, mangingisda, di ba? Manggagawa, no? So yun ang mga katanungan na naririnig ko galing sa ating mga kababayan dahil ikot ho ako ng ikot ngayon, nangangampanya.
Dun sa proposal nyo na mag-meet dapat yung mga presidents. Of course, hindi na pwede si President uh, Duterte, no?
Opo. Opo.
Ah, wala sa ngayon, ah. Pero tingin nyo, may bearing pa rin kung yung tatlong nandito sa Pilipinas magmi-meeting.
Ah, opo. Pero eh, ngayon ho, ang rally hindi lang sa loob ng Pilipinas, ano?
Mhm.
Nakita ninyo sa news, no?
Mhm.
Ang rally eh, sa buong mundo. Merong kontra, may pabor. Ano ho ibig sabihin niyan? Itong isyong ito, hindi ito purong legal. Hindi ito purong politikal. Ito ho ang nagsasalamin sa ating mga Pilipino. Yun nangyari ho ba eh? Ewan ko ho kung ano ang pananaw nyo rito. Yun ang, yung pangyayari, ugaling Pilipino ba yan? Eh tayong Pilipino, mapagpatawad, madaling kausap, maunawain, matulungin. Di ba? Eh, yun lang, wag, tayo mga Pilipino, huwag mo lang tayong pipikunin o iinisin dahil pag pinikon mo kami, eh, bibigyan ka namin problema hindi mo kayang harapin, no?